Welcome sa aking Grow Garden! Wow! Ang dami mong tanim, Bebang! Halika na, Iska! Mamitas na tayo! <laughs> Dito mo ilalagay yung mga nakuha mong gulay, Iska! Okay! <laughs> Ay! Ito sili! Gusto ko to! Ang lalaki ng bunga!
Wow!
Ako naman, kukuha sa mga talong. <laughs> Ay, ito bunga! <laughs> Ito pa! Wow! May mga carrots! Pati kamatis! Meron din ako mga patatas, Iska. <laughs> Ang swerte niyo naman, Bebang! May mga tanim kayong gulay! Libre lang! <laughs> Kaya nga eh, kasi kapag may tinanim, may aanihin! <laughs> Ito pang patatas! Ang laki! Kukunin ko na rin itong mga kamatis! <laughs> Kumuha ka lang na kumuha, Iska! Sa'yo na lahat yan para may lulutuin kayong ulam mamaya! <laughs> Thank you, Bebang! Madami na akong nakuha! Pwede na to! <laughs> Ako din! Marami na din akong patatas! Umuwi na tayo! <laughs> Bebang, Iska, ano ginagawa niyo dyan? Princess, namitas kami ng gulay sa Grow Garden ni Bebang. Wow! Tunay na garden! <laughs> Ito yung mga nakuha namin, Princess. Iba't ibang klase ng gulay. Ang dami naman yan! Gusto ko din kumuha. Kaso, naubos na namin eh. Wala lang natira. Wait! Maghahanap pa ako! Baka meron pa! <laughs> Si Princess, naghanap po siya ng makukuha niya. Saan pa kaya may bunga? Ay, ayun! May bunga yung puno! Pupuntahan ko! Naku, Princess! Wag yan! Hindi pwedeng kunin yan! Bakit naman, Bebang? Sinumpang prutas yan! May masamang mangyayari sa'yo kapag kinain at kinuha mo yung bunga na yan! Nako, kwento-kwento lang yon. Hindi yun totoo. Princess, makinig ka kay Bebang! Ayaw niyo na ako bigyan ng prutas eh. Mukha namang masarap yung bunga niya. Kukuha na nga ako. <laughs> Wow! Ang ganda ng bunga! Kakaiba! Kulay violet! Yari! Pinintas na ni Princess! Kakainin ko na to! Inggitin ko sila Bebang! <laughs> Princess! Wag!
Ang sarap! Ang tamis! <laughs> Ang takaw talaga nito ni Princess! Sinabi na ng sinumpang prutas yun! Kinain pa niya! Grabe yung lasa niya! Kakaiba! Maubos ko lahat to! <laughs> Princess! Tigilan mo na yan! Bago pa mauna yung lahat! Ang sarap-sarap talaga! Ano ba kasi mangyari kay Princess Bebang kapag kinain niya yung sinumpang prutas? Masisiraan ng ulo si Princess! Magiging zombie siya, Iska! Ano? Zombie? Hindi niya makakontrol yung sarili niya! Manghabol siya ng tao! Princess! Tumigil ka na! Merong masamang mangyari sa'yo! Hindi naman totoo yung sinasabi niyo, ah! Ah! Zombie na si Princess! Umapekto na yung kinain niyang prutas! Nasisiraan na si Princess! Iska! Umalis na tayo dito sa garden! Bago pa tayo makain ni Princess! Mama! Zombie na si Princess! Iska! Halika na! Bilis! Isasara ko na tong gate! Wait mo ako, Bebang! Kinakabahan ako! Ano, Iska? Okay ka lang ba? Hindi ka ba nakagat ni Princess? Okay lang naman ako, Bebang. Hindi ako nahabol. Anong gagawin natin? Si Princess! Zombie na! Ewan ko! Natatakot ako para kay Princess! Guys, anong gagawin namin? Zombie na si Princess! Tutulungan ba namin siya? O hayaan namin siya? Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye!